Babae na suntok sa mukha matapos niyang sabihan ng isang lalake na huwag siyang hipuan. Isang babaeng estudyante sa Leeds University ang kinailangan manatili sa E R ng siyam na oras matapos siyang suntukin sa mukha ng lalaking panay hipo sa kanya sa Notting Hill Carnival. Si Mary Brandon ay ine-enjoy ang carnival Lunes ng hapon. Habang nagsasayawan sila ng kanyang mga kaibigan, naramdaman ni Mary na may humawak sa kanyang puwet. Pinagsabihan niya ang lalake na hinipuan siyang muli, kaya tinulak siya ni Mary, pero gumanti ang lalake na sinuntok si Mary sa mukha. Tumakas mula sa eksena ang lalake habang nagtawag ng ambulansya ang staff ng Channel One Sound System. Siyam na oras na nagtagal si Mary sa emergency room dahil sa kanyang mga injuries. Hinahanap pa rin ng pulis ang lalaking nanakit sa kanya. Ayon kay Mary, hindi siya magpapatalo sa mga nangyari. Kapag may bastos na lalaki nagtangkang hipuan siyang muli, ay ipagtatanggol pa rin niya ang kanyang sarili.